Ibahin mo naman ang luto ng dilis mo, wag lang masyadong prito or talagang yung pinapapak na sa ketchup. Ibahin naman natin. So una, babanlawan natin itong ating dilis. Pasintabi lang ha, hindi to nababagay sa mga medyo maarte sa ulam or medyo pasosyal dahil ito ay pangmasa at sigurado naman ako magugustuhan nyo. So binanlawan lang natin yung ating dilis at naghiwa at nagbalat tayo dito ng ating sibuyas. So ganito lang yung pagkakahiwa, hindi naman kailangang pinong-pino. Itong ating bawang naman ay babalatan din natin yan pagkatapos natin pinitpit kanina at hihiwain lang din natin na saktong panggisa lang itong ating luya. So kailangan natin ito ay medyo maliliit naman. Yan. Konting-konting luya lang. Parang kalahati lang nga to ng thumb size of your thumb. <laughs> Maghiwa tayo ng talong according sa gusto nyo. Kamatis. Hiwain din natin. Medyo damihan natin yung kamatis. Etong ating dilis na binanlawan ay itotos natin dito. Make sure lang na medium heat lang para hindi masunog. Make sure lang din na bago nyo ito alisin dito sa kawali ay tuyong-tuyo na or talagang medyo magaan na yung pakiramdam. Sana all magaan ang pakiramdam. <laughs> Isalin na natin dito sa isang bowl. Sa same pan lang para hindi tayo magastos sa ating hugasin. Maglagay lang ng mantika, painitin at ilagay itong ating hiniwa-hiwang talong. Ayan, bilog lang ang trip ko. Baliktarin natin kapag ka naprito na yung kabila. Para naman yung kabilang side ay yun naman din ang maprito ng maayos. O diba, naiisip nyo na ba kung ano ba ang ulam natin na lulutuin ngayon kasama ang dilis? Hindi lang to simpleng pagpiprito ng dilis or pritong talong. <laughs> Ibahin naman natin. Sa same pan lang din, maglagay ng konting mantika. Igisa na natin itong ating luya, bawang at sibuyas. Mix-mix lang natin. Nagdagdag lang ako ng konti pang mantika dito dahil parang kulang. So, pinakiramdaman ko. And then, mag-a-add tayo dito ng ating mga kamatis. Medyo marami-rami ang ating kamatis. Lagyan natin ito ng salt and pepper. Mix-mix natin. Ayan, mas gusto talaga natin na nahahalo ng maayos itong ating paggigisa. Ilagay na natin yung ating naitos na mga dilis. Mix lang natin. At syempre, pagka na-mix na yan, ay lagyan natin ng konting tubig. Konting-konti lang, mga ilang kutsara lang yan. Mga 2 to 3 tablespoon lang yung mailalagay natin dyan. Pampalasa itong ating oyster sauce. Mix natin.
At syempre, pampagana at pampasarap pa dyan, lalagyan natin ito ng sugar para naman yung taste ng Pinoy ay merong manamis-namis. Syempre, yung oyster sauce natin maalat na. At the same time, maalat na rin itong ating dilis. So, nagko-complement lang kapag kalalagyan natin ito ng sugar. Brown sugar, white sugar, or pwede ring honey. At itong ating sili, naghiwa lang ako ng isang peraso para hindi ganun kaanghang. Isama na natin itong ating pritong talong. Mix-mix lang yan. At konting kulo lang at konting init pa, konting halo pa. Ay, ready-ready na yan. At kung nag-enjoy ka dito, ay huwag mong kalimutang mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. O diba, ready na ito at napakasimple lang lutuin ang ating kinamatisang dilis. I hope nag-enjoy ka sa ating recipe. Bye-bye!